Miss Universe po. Uh, kung mga dalaga po dyan na makatutok sa aking ginawang YouTube channel na Hiwaga ng Pangasinan, uh, kung mapanood nyo po ito, huwag nyo pong skip. Pakinggan nyo maigi sa mga mahilig pong mahilig pong sumali po sa beauty contest po. Isishare ko po sa inyo para may magamit po kayo. Kayong mga dalagang nagnanais sumali sa beauty contest, uh, at nais nyo, nais mong ikaw ang tanghaling pinakamagandang babae sa buong mundo, ay narito po ang pamamaraan. Bago po kayo humarap at um, at at habang kayo'y lumalakad po kayo uh, sa plataforma, ay plataforma ng kagandahan, at paulit-ulit mong banggitin sa iyong isipan ang orasyong ito, at asahan po ninyo na ang tingin ng mga hurado sa iyo ay ikaw ang pinakamagandang babae sa balat ng lupa po. Habang nagkukon po kayo, nagpapasyon uh, po kayo o, o nagkukon po kayo ng plataforma, ay usalin niyo po ito sa inyong isipan po. At ang tingin sa inyo ng mga hurado po ay pinakamagandang babae kayo sa lahat ng uh, balat ng lupa po. Pag nausal po nyo ito ay usalin nyo lamang po. Kahit anong ginagawa nyo po, kung tinawag na po, halimbawa tinawag na po kayo sa, uh, sa stage po, naglalakad po kayo, habang naglalakad po kayo, usalin nyo na po ito sa inyong isipan po. At ihip nyo sa inyong katawan po ng tatlong beses. Huwag kayong magpalata na inusal, inusal nyo po. Ito po yung pag nag-usal ka po dito ay naka, hindi po nakabu, nakabu, nakabuka ang bibig. Usalin nyo, parang simple lang po kayo mag-ihip. Tapos ihip po nyo sa inyong kapaligiran po. Isabay nyo po sa inyong ginagawa po. Usalin nyo lamang po, dapat po ito ay ma-memorize nyo po para may magamit po kayo. Kung talagang gusto nyo pong manalo ng beauty contest po na ang tingin sa inyo ng mga hurado po ay pinakamaganda sa balat ng lupa po, ay makakamtan nyo po. Basta gamitin nyo lamang po sa tamang pamamaraan po. Uh, kapangyarihan ng sator upang mag magtagumpay kayo sa beauty contest o sa pagka-Miss Universe. Narito pang, narito pang orasyon po. Ulkitis, Paras, Raka,